Hindi naman masama sabihin niya na bigo siya. Pumunta siya sa White House, hindi binigay sa kanya yung hiling natin. Dapat sinabi niya totoo sa bansa para makahanda ang buong Pilipinas. Number one concern ko, ekonomiya. Kung hindi maganda ekonomiya, kahit anong palamuti, kahit anong talumpati, kahit anong gawin niya, baliwala lahat sa akin. Importante, hanap buhay. Nagulat ako na nahihinayang ako na hindi pinag-usapan ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa problema natin sa USA trade tariff. Kasi yan ang isa sa pinakamalaking challenge sa ekonomiya ng Pilipinas. Tapos ang nangyari pa, kahapon nung nagsona si Pangulong Bongbong Marcos, nabasa ko umaga pa lang, in-announce ng European Union. Lahat ng bansa ng Europa, binigyan ni Pangulong Trump ng USA na 15% tariff. Bakit tayo, Pilipinas, sabi natin, kaalyado natin ang Amerika, bakit tayo 19 ang binigay sa atin? Tapos ang base militar ng Amerika libre pa, walang rental na binabayad ng USA. Bakit tayo pinatawan ng 19% sa Philippine export? Eh, ang Europa mas maraming pabrika, mas mayaman na bansa. Ang France, Germany, ang EU, binigyan 15%, tuwang-tuwa kaya ang Europe. Bakit ganyan ang trato sa atin? Parang nalungkot ako na hindi na-discuss ni Presidente yan. Hindi naman masama sabihin niya na bigo siya. Pumunta siya sa White House, hindi binigay sa kanya yung hiling natin. Dapat sinabi niya totoo sa bansa para makahanda ang buong Pilipinas. Makahanda tayo, paano tayo makikipagkompetensya, paano natin palalakasin ng export industry natin. Yun, nalungkot ako, hindi niya sinabi yun.
Sir, bukod pa dyan, ano pa yung dapat sana na mga issue na dapat naging highlight ng SONA?
Isa pang highlight na sinabi niya, okay naman sinabi niya na sobra na ang corruption. Nagulat ako, at least sinabi niya yon. Pero sinabi lang niya sa mga politiko, harap ng politiko, sabi niya, mahiya kayo. Eh, walang hiya naman karamihan ng politiko natin, eh, hindi marunong mahiya sila. So, dapat, hindi niya sabihin dapat na mahiya kayo. Dapat sinabi niya, lagot kayo. Hahabulin ko kayo, ikukulong ko kayo, kukunin ko yung mga nakaw mong pera. Dapat yun ang sinabi niya. Kasi pag sinabi niya, mahiya kayo sa taong bayan, eh mga walang hiya naman ng mga politiko natin eh. Natawa lang siguro yung mga politiko, nag-standing ovation pa, nagbigay pa ng palakpak. Hindi uubra yon kasi mga politiko natin walang hiya, makapalang mukha, hindi sila nahihiya, wala silang takot. Pag ganyan ang usapan, tatawanan lang nila si Pangulong Bongbong Marcos.
Sir, anong implication nung SONA ng Pangulo sa business industry?
Ang Tingin ko sa business industry, number one, may mga reforma siya sinabi na good news sana.
Like?
Na sabi niya, aayusin daw niya yung flood control. Hahalungkatin daw niya yung nakaraang 3 taon na panahon niya, administrasyon niya, yung mga kalokohan. Kung talagang nagawa niya, maganda para sa bansa yan. Kung talagang gagawin niya. Ang mga negosyante, hindi napapa uto, hindi mabilis mabola. Kasi ang mga negosyante, bolero karamihan ng negosyante, puro sales people. So, ang mga politiko, number one sales people yan, number one bolero sila. So, ang mga negosyante, wait and see yan. Kung talagang gagawin ba niya yun, hahabulin ba yun mga kurakot o hindi, depende yan sa aksyon, hindi yan sa salita. Kaya, importante, gawin niya talaga yung sinabi niya ngayon. Tapos sa umpisa pa lang, sabi niya na hindi daw masaya ang taong bayan dahil sa pangit ang resulta ng eleksyon para sa kanya. Totoo yan. Mabuti, alam na niya. Sa tingin ng mga negosyante, alam niya yon, pero noon, in denial parati. Noon, every time may SONA, puro self-congratulation. At least ngayon, unang magandang hakbang ito na nakikita niya ang katotohanan, sinasabi niya, ang problema, gagawin ba niya ang mga reforma o hindi. Tapos yung ginawa niyang cabinet reshuffle na ginawa, mostly cosmetic kasi konti lang ang pinalit. Wala naman talagang pinalit na mga importanteng tao. 3 taon na lang natitira sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Ang pinaka-importante, ekonomiya. Number one sa buong Philippine ekonomiya. Isa pang hindi niya napag-usapan, sinabi mismo ni Donald Trump sa kanya, sa tabi niya sa White House, na hindi ko makalimutan, nung nagkukwentuhan sila, tinanong ng isang periodista, "Sir, President Marcos, do you want to balance your foreign relation between USA and China?" Tinanong si President Marcos. Sinabi ni President Bongbong Marcos sa White House, sa tabi ni Donald Trump, sa tabi ng mga Amerikano official, hindi namin kailangan ibalanse kasi may independent foreign policy daw si President Marcos na number one aliado daw natin, kaalyado USA, reliable daw, hindi daw natin kailangan ibalanse. Ibig sabihin, sinasabi niya, andito ka naman USA, dedepende kami sa iyo, okay na buong mundo, wala na akong pakialam dyan, balanse, balanse. Biglang nagulat ako, ang sagot, ang sinabi naman ni Trump sa tabi niya, "We don't mind you Philippines getting along with China because we want to deal with China." Ang balita all over the news ngayong araw, nabasa ko all over the news kagabi pa, si Trump atat na atat pumunta sa Beijing.
Gustong-gusto ni Trump pumunta sa Beijing noon pa para makipagsundo sa China, para makipagnegosyo. Bakit tayo, sunod-sunuran sa Amerika, ayaw natin sundan yung ginagawa ni Trump na makikinegosyo sa kapitbahay natin? Yun ang nakakalungkot na hindi pinag-usapan na yun ang isang malaking reforma na kailangan ng Pilipinas sa turismo pa lang. Kulelat na tayo sa Cambodia, talo na tayo sa Vietnam, talo na tayo sa Thailand, lahat tayo talo kasi pinapahirapan natin lahat ng turista daw sa China na number one, numero, pinakamalaking merkado for tourism. Sana i-reforma natin ang foreign policy na talagang balanse. Tayo lang sa buong ASEAN ang ayaw makipagnegosyo sa China. Tapos buong ASEAN, lahat ng bansa, pati Thailand, pati Vietnam, pati Laos. Baka malaos pa tayo sa Laos, natatakot ako. Kaya sana ibalanse ang foreign policy, tutukan ang ekonomiya natin.
Sir, puntahan ko din kasi kayo po ay may negosyo na nga dito sa Pandesal, ano, Kamuning Bakery.
Yes. Yes.
Sir, pagdating naman sa presyo ng mga bilihin, hindi kasi medyo na-highlight yun eh. Paano mapababa yung presyo ng mga bilihin?
Hindi pa. Hindi niya napag-usapan masyado yung presyo na stabilize ang inflation. Hindi niya masyado nakwento masyado yung tinatawag na food security. Paano niya aayusin agrikultura, tulong sa magsasaka, tulong sa mga mangingisda. Yung sinabi niya na papalawakin niya ang subsidy sa 20 pesos rice, natatakot ako doon.
Kasi,
Kasi hindi yan base sa magandang agrikultura, base yan sa ayuda na naman. Isang malaking higanting ayuda yan. Hindi masama ayuda kung maraming pera ang gobyerno, kung okay ang magsasaka. Problema, naghihingalo daw magsasaka, naghihirap daw mangingisda, tapos tatabunan mo ng pera na may something wrong. Nangungutang tayong malaki, imbes na ilagay natin sa industriya, sa agrikultura, pinamimigay sa ayuda, dinadaan pa sa politiko. Ang nakakatakot, ang mga ayuda hindi diretso sa tao, dinadaan sa mga kongresista, mga politiko. Hindi ako galit sa kongresista at sa politiko, pero sa bansa natin noon pa hanggang ngayon, pag dinaan mo pera sa politiko, magpasalamat tayo kung makarating kalahati dyan. Yun lang. Sana ayusin natin ang ekonomiya ng Pilipinas kasi hirap ang buong mundo ngayon dahil ang gulo-gulo ng ekonomiya ng mundo. Huwag tayo kampante kasi gagawa ng playground, papalaki ng park. Okay mga yan, pero pwede ba mayor na lang mag-asikaso niyan? Mga mayor, governor, ang kailangan asikasuhin ng Pangulo, ekonomiya ng Pilipinas, foreign policy ng Pilipinas, Food security, mga malalaking issue, yung mga maliliit na issue tungkol sa ospital, libre, PhilHealth, pwede ba mga cabinet minister na lang, cabinet secretary na lang nakasikaso niyan? Yung isang oras na talumpati niya. Alam mo, kung pinag-usapan lang niya malalaking issue sa ekonomiya, hindi kailangan isang oras yung SONA niya. Kahit kalahating oras tapos na eh. 5.5 or 6.
Kumbaga pasang awa?
Malapit na magpasang-awa.
Bakit?
Kasi ako, number one concern ko, ekonomiya. Kung hindi maganda ekonomiya, kahit anong palamuti, kahit anong talumpati, kahit anong gawin niya, baliwala lahat sa akin. Importante, hanap buhay. Alam mo, pagkatapos ng SONA ng Pangulo, pumunta ako sa isang namatay na negosyante, yung funeral. Pag uwi ko, kailangan tayo, di ba, ayun, hindi pwede diretso sa bahay. O pag dumiretso ako sa 7-Eleven, dyan malapit sa Morato Avenue, nalungkot ako, nakita ko may mga pulubi sa gabi. Matandang babae na sa labas, tapos may parang apo siya na walang pera. Ekonomiya importante, lahat, wala pakialam sa ibang issue, importante ekonomiya ng Pilipinas.